Sa ikalabing isang round, tumama ng isang solid right straight, si Asero Vincent Astrolabio, na bumagsak ang Thailander. Muling bumangon, at halatang hilo pa si Nawaphon Kaikanha. Binilangan ng mandatory eight count ang Thai boxer. Muling lumaban ang hilong Thai boxer, bumato ng solidong kombinasyon ang Asero ng Pinas, walang nagawa ang referee, na si Yuji Fukuchi ng Japan, kundi itigil ang laban, upang maiwasan ang pinsala. Dahil sa pagkapanalo, si Vincent Astrolabio ay makakaharap ang W B C Bantamweight Champion na si Alexandro Santiago. Abangan. Mag-comment at pag-usapan natin. Kaya ba ni Vincent Astrolabio, si Alexandro Santiago? Si Alexandro Santiago ay naging kampiyon ng talunin si Nonito Donaire kamakailan lang. Magsasagupa ba ang Asero ng Pinas at ang kampiyon sa W B C na tubong Mexico bago magtapos ang taong dalawang libo at dalawampu't tatlo? Abangan natin ang mga updates. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa munting channel ko, mag-like, nag-subscribe, at pindutin ang notification bell para maging updated kayo sa bagong video upload ko. God bless.
Please like and subscribe to keep you guys updated with the Pinoy boxers that I'm going to feature next. Please like and subscribe to keep you guys updated with the Pinoy boxers that I'm going to feature next.